Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Joseph Parayno. Uh, isinare lang niya ang isang post ni Vice Ganda na I'm not sure kung gaano ito katotoo, ibasa ko lang sa inyo. Uh, ito ang salita ni Vice Ganda tungkol sa mga nangbabash sa kanya. Uh, ang dami kong nababasa na mga hurtful comments at messages. Again, sanay na ako dyan. Tsaka nyo na lang ako i-bash kung more than five hundred thousand sweldo nyo sa isang month, mga pabigat. <laughs> So, napunta na sa dami ng sweldo. Wala kang karapatang mambash kay Vice Ganda kung wala kang pera. <laughs> Ganon yun. Anyway, sanay na daw siya na binabash. Ganyan talaga ang kung nasa showbiz ka o kahit kami na mga vloggers, uh, normal yan yung mabash. Kaya lang ito kay Vice Ganda, kakaibang sitwasyon ito dahil iba yung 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 binas niya kasi ano uh, ano yung kanyang pinaglaruan matanda na. Uh, para sa akin, kung ang joke lang niya kay P R R D tungkol sa pag-jet ski sa West Philippine Sea, katanggap-tanggap yun dahil sinabi naman talaga ni P R R D yun. So, walang problema. Kasi totoo yun. Ang naging masama, yung isinama niya yung free trip to The Hague, Netherlands, na ito yung uh, nasasaktan ang maraming D D S na nagmamahal kay P R R D dahil inhustisya yung nangyari kay P R R D, kidnapping ang tawag eh. Extraordinary rendition. So, pinagtawanan niya, ginawa niyang kawawa na ngayon tao, eighty years old, payat na payat na, nalulungkot, tapos pinagginawa pa niyang katatawanan. Yon ang, to me, personally, hindi katanggap-tanggap. Tapos, baliwala lang yun kay Vice Ganda. Sanay na daw siyang mabash. <laughs> uh, tapos, pinagmalaki pa niya yung sweldo niya na five hundred thousand a month. Grabe. So, Aanhin mo, ako, between money at saka yung kapayapaan, yung wala akong naapakan, mas gusto ko na lang kahit wala akong pera. Oh, wag naman walang pera. Yung pera lang na katamtaman lang para makabili ng pagkain, yung basic needs, happy na ako dun. Kasi ang kahit ang dami mong pera, ang dami mong iniisip, ang dami mong, ayun, uh, may napanood akong Facebook reel. Si Vice Ganda nasa isang lugar, parang pasakay siya sa kanyang uh, kotse. Sinisigawan siya ng mga tao, Duterte, Duterte, Duterte. Oh, anong response ni Vice Ganda? Ano siya? Ngumiti ka lang, ngiting maasim. Kaya, yung pera na yan, akala ng iba kasi, yung pera, yun na, it, it means everything to them, pera. Kaya ang tama yung Bible, nakasulat sa Bible, the root of all evil is the love of money. Naranasan ko na yan, nakahawak din ako ng malaking pera, kaya lang, <coughs> ang panahong iyon, lalong gumulo ang buhay ko. Hindi ako maligaya. So, to a point na ginive up ko na yun, yung magkamit ng maraming pera. Ba- baliwala eh. Ang importante is relationship. Ano yung relationship? Relationship pataas yung relationship ko sa Diyos at saka relationship ko sa aking kapwa-tao. Dalawa yung mini-maintain kong relationship. Kaya connected na rin yan sa two greatest commandments. Una is love the Lord your God with all your heart, <coughs> with all your soul and strength. Yun yung relationship pataas. Then second is love your fellow man as you love yourself. Oh, yun yung relasyon sa kapwa-tao. Kaya salamat sa ating pagtutulungan, ano? Dahil sa channel natin ito, kumikita rin tayo. Malaki-laki rin. Hindi ko lang pwedeng sabihin ka, basta <coughs> meron tayong income at maligaya na lang ako kahit kung minsan mahirap din gumawa ng vlog, uh, mag-research, imbes na mag-relax na ako, manood ng Netflix o mamasyal-pasyal, I had to spend a lot of time maggawa ng mga vlogs. So, as a result, may income. O yung income natin, yan, ginagamit natin na pantulong sa ating kapwa-tao, lalo na yung mga tribong Talaandig ng Bukidnon. So, yun. Happy na ako nun. Uh, I don't know how long will I do this. Basta sa ngayon, happy ako. So, balik tayo kay Vice Ganda. Happy ba siya ngayon? I don't know.
May kapayapaan ba siya? I don't know. Siguro, uh, depende sa tao yan. Basta ako, naranasan ko na ang pera, yung uh, pera o ari-arian, pagkain, naranasan ko na kumain ng masasarap, hindi yan makapagbigay ng kaligayahan. Ang kaligayahan ng tao, una, nasa Diyos. At nasa relasyon mo sa iyong kapwa-tao, lalo na sa ating pamilya. Anong, ang dami mong pera, milyon-milyon, nag-aaway kayong magkakapatid o anak, magulang, nag-aaway. So, anyway, um, wala namang nilabag na batas si Vice Ganda, kaya sabi niya, hindi ako mag-apologize dahil wala akong ginawang mali. <laughs> Tama naman yon dahil sa batas, okay siya. Kailang sa, anong tawag doon, values, prinsipyo, wala. Uh, kinukutya, maraming nangungutya sa kanya, maraming nambabas na yun na nga, hindi na siya tinatablan dahil sanay na siya. O, di, ganyan. Ang tao, pag ang konsensya mo sensitive, madali kang matablan, kaya maghingi ka kagad ng sorry para patahimikin ka ng konsensya mo. Kailan kung ang konsensya ng tao wala nang uh, manhid, ah, wala na. Kibit balikat na lang. Kala niya, siya na lang ang sentro ng lahat, kaya baliwala lang. So, good luck kay Vice Ganda sa kanyang five hundred thousand a month na salary. Sana magiging maligaya siya. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng kape at saging lakatan at namimigay ng uh, yero at pako para makapagpatayo itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni sila ang natagaan og yero, mag-atop na ni sila karon.
Karon nakahuman na gyud silang ante sa pag-atop.
Salamat sa Ginoo, salamat sa naghatag. Salamat sa Ginoo.
Nindot na gyud nga tanan.
Sa Ginoo naka nakahatagan mi og sin nga nakabalay mi. Dili ani ulanan.
Oo.
Salamat sa naghahatag sa sin.
Oo. Pila na di ante imong edad ante?
Kuan adman singkwenta y uno.
singkwenta y uno. Pila di ante imong anak?
Walo.
So tanan na nakapamilya or naapay gamay?
Wala pa, wa pa makpaminyo ang duha.
Ay. Mm. So duha lang ang imong anak karon nga gabuhion.
Hmm.
Tanan na nakapamilya ang upat.
Oh. Oh.
So salamat kayo ante.
Oh, salamat ninyo. Gani sin.